Umani ng mga papuri ang Unang Sigaw Project matapos itong opisyal na ilabas noong September 4, 2025 sa Facebook page ng Dr. Soundz Studios. Mula kay Joey Dizon ng Pulp Magazine at Intolerant, sinabi niyang probably one of the biggest and most ambitious projects this 2025. Hindi rin nagpahuli si Lean Ansing ng Slapshock at Chelsea Alley sa pagbati. Congrats on the success of this project. Maging ang international page na Emirates Loves Philippines ay kinilala ang awitin bilang Filipino Song of the Week, habang ang musikero at content creator na si Jayvee Cruz ng Thousand Angels ay nagsabing bawat eksena sa video ay nagdulot ng goosebumps. Ayon sa project initiator na si Christian Nava mula sa bandang Ezra, isang malaking tagumpay na naabot ng kanta ang iba't ibang music platforms at na-feature sa ilang malalaking pangalan sa industriya.
Actually, happy kami sa outcome nung ginawa naming project kasi nakarating siya sa iba't ibang outlet, iba't ibang pages, and glad kami kasi umabot siya sa Pulp, ipinost siya ng Tower of Doom and other band platforms sa social media. So for us, it's a success and happy kami na i-materialize namin kung ano yung like pinapangarap namin nung time na yon.
Para naman kay Virtus Lenon ng Second Sem, isa sa mga pangunahing composer, patunay ang mainit na pagtanggap na buhay pa rin ang local scene ng mga banda.
Super happy sa results and doon na namin napansin na malakas pa rin yung community ng artist. And I think parang ito yung start ng magiging, let's say parang magiging routine na ng Nueva Ecija Bands every Unang Sigaw. So parang every year, pwede itong maging updatable na rock anthem ng Nueva Ecija. Yun yung
Dagdag pa niya, isang malaking bagay na kinilala sila ng mga batikang musikero.
Malaking impact din talaga yung nakakaramdam ng recognition from your seniors, yung mga nilulook up to na artists. Kasi parang, wow, coming from them to say those. Nakaka-inspire pa na mas pagbutihan or mas i-push pa yung ganitong larangan.
Para sa mga lumahok, higit pa sa musika ang naabot ng proyekto, ito ay naging simbolo ng pagkakaisa ng buong probinsya.
Ang maganda din po sa nangyari is talagang nag-unite lahat eh. Walang nagpataasan, walang nagsabi na i-highlight mo ko. As in lahat, nag-combine sila in a very positive way. Talagang nag-unite po lahat ng bands.
Ang Unang Sigaw Project ay isang makasaysayang pagtutulungan ng higit 30 banda at halos 50 creatives mula sa iba't ibang genre, rock, hip-hop, reggae, metal, indie at spoken word. Layunin nitong parangalan ang kasaysayan ng Nueva Ecija, partikular ang Cry of Nueva Ecija noong 1896 na pinangunahan nina Mariano Llanera at Pantaleon Valmonte.
Maganda rin na magbalik tanaw kung sa mga tao na nauna sa atin. Like kung paano tayo naging ganito kalaya ngayon, naging part sila. So, yun ang naging message ng song na walang unang sigaw or walang unang galaw kung walang nagsimula.
Yung history, hindi lang siya basta sa school or sa books nakikita. Pwede mo rin pala siyang makita sa music or madinig sa music.
Dahil sa mainit na pagtanggap, plano ngayon ng grupo na buuin muli ang Nueva Ecija Bands Organization at maglunsad ng mga susunod na proyekto at events upang lalo pang maipakita ang talento ng mga lokal na banda. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.